Hi guys, welcome my YouTube channel, Towad TV. Nandito tayo ngayon guys para ipaalam ko sa inyo kung ano ang mga sakit na makukuha sa flauta guys. Kasi ako guys, legit po talaga ako na nagpo-float. Yung iba nga talaga guys, yung mga ibang magaling nito guys, ginawa na nilang hanap buhay ang flauta. Pero sa totoo lang guys, ang float is talagang may mga sakit rin na pwede kang makukuha nito. Okay, sa hindi pa natin umpisahan guys yung vlog natin about flauta, ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng subscriber na tumatangkilik sa aking YouTube channel. Especially na po sa aking mga subscribers talaga guys na legit sila na nanonood, pumupunta sila sa comment section. Okay, sa mga gusto magpa-shoutout dyan, punta lang po kayo sa aking YouTube channel. Tapos manood kayo guys, punta kayo sa comment section, magpa-shoutout kayo guys. Okay? Unang-una, shoutout pala kay Angelica Abing. Ma'am, maraming salamat po sa iyong pagtangkilik sa aking YouTube channel, ma'am. Bukal po kasi sa aking kalooban ang pagpasalamat, ma'am, na ikaw po ay tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanood ka sa aking YouTube channel. Okay? Dito na tayo guys, sa pag-usapan natin is about flute. Itong flute guys, music muna natin guys. Baka sabihin nyo na picking flute yung gamit ko ngayon. Yan. Hindi ako maggagamit ng music guys na as in music talaga kasi ayaw kong makopyright guys, mas lalo kung mga sikat na mga kumakanta nito guys. Kaya ipatugtog ko lang guys na baga wala siyang music. Yan, tulad nito guys. O, di ba? Alam mo ba guys na ang unang makukuha mo talaga nito kung di ka masyado marunong or kahit marunong ka tapos di mo alam, ang ano talaga nito guys is magkakaroon ka ng singaw, mas lalo pag di ka masyado or iniipit mo siya masyado yung dulo niya guys, tulad nito. Di ba? Yung labi mo guys or labi mo guys, naiipit siya. Yan ang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng singaw kung tayo ay nagpo-float ng matagal. Kaya kailangan, ako guys, twice a month lang ako nagpo-float kasi talagang pag street ka guys, 5 days, 4 days na nagpa-flauta ka, magkakaroon ng singaw kasi nasasagi lagi yung labil mo papunta doon sa ngipin mo. Yan dahilan na nagkakaroon ng singaw, mas lalo pag mataas yung acid mo or uric acid, mabilis ka rin magkasingaw. And then isa dito guys, ang pinakaano nito, kailangan Kapag kayo ay nagpo-float guys, kailangan talaga na nakatayo kayo. Huwag po kayong umupo or naiipit yung tiyan nyo guys, kasi pwede po talaga kayo magkakaroon ng almoranas. Totoo po talaga yan guys. Mas lalo na sa mga taong may almoranas na, tapos nagpa-plauta sila, di nila alam, lalala po talaga yung almoranas ninyo kasi lagi nyong binubuga yung hangin nyo or napipigil kasi yung hangin nyo guys sa plauta kasi may mga butas yan. Kaya yan po ang dahilan na yung tiyan po natin naiipit. Kaya yan po ang dahilan na kung may almoranas tayo, pasintabi lang po sa mga kumakain dyan. Ko po ay nanghingi ng paumanhin na talagang lalala guys, magiging stage 2 or stage 3 almoranas, magiging stage 4. Kaya kailangan mag-ingat po tayo. Kaya kailangan sa plauta guys, na porkit plauta na lang ay basta-basta natin gamitin. Kaya iwasan natin na pag gumamit po tayo ng plauta, iwasan natin na nakaupo tayo guys. Mas maganda talaga kung nakatayo, tulad yung position ko ngayon guys, nakatayo. Ito yung maganda kung nagpo-float ka. Kasi talaga yung plauta guys, kapag marunong ka nito is maganda talaga to. Kasi yung iba ginawa na nga itong hanap buhay guys. Kumikita ka nito, mga rolling ka, kung may Pasko, mga rolling, New Year, pwede ka rin mga rolling, or anytime pwede ka mga rolling guys, kahit hindi Pasko, pwede ka. Ibang music na lang gamitin mo, wag lang yung music ng Pasko. Yan po ang ginagamit sa iba. Kasi maganda yan, maganda talaga to guys yung plauta, basta iwasan mo lang talaga yung mga bawal nito. Tsaka lagi mong hinuhugasan, paggamit mo, hugasan mo agad. Mas maganda kung ibilad mo sa mainit na lugar para safe po, wala pong bakterya kasi laging may ano to. Tsaka hugasan mo sa ilalim rin para malinis. Yan po ang maganda sa plauta. Mas maganda talaga guys kung float user kayo, dalawa yung plauta ninyo para malinis lagi. Palitan yung plauta ninyo. Kung mabasa na yung isa, yung isa na naman guys, para safe kayo at walang bakterya na mahahagap nyo papunta doon sa lalamunan ninyo. Kaya tandaan po ninyo sa mga nanood dyan, pasintabi lang po sa mga kumakain. Legit po itong plauta guys, maganda tong plauta, basta iwasan nyo lang guys na mag-float kayo na nakaupo lagi kasi talagang lala yung almoranas ninyo kung may almoranas kayo guys. Kung may ano naman kayo dyan, may mga uric acid, mataas yung uric acid ninyo, iwasan nyo na masyadong ipitin yung labi ninyo kasi masakit to guys. Kaya kailangan pag mag-float kayo, basta nalagay nyo na dito guys, okay na, wala nang problema yan. Huwag mo nang masyadong ipitin pa kasi magkakaroon or lakasan pag ipit yung mga cord niya guys. Ito kasi yung mga cord niya, yung mga butas-butas niya. Ito yung C, yan. Basta kung gusto kayong matuto nito guys, punta lang kayo sa aking YouTube channel, Towad TV.
Nandun guys, tinuturo ko kung anong mga chord sa flauta. Okay? Thank you very much po sa lahat po ng mga nanood dyan. Especially na po sa aking mga subscribers. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na po kayo at i-bell button nyo na guys para lahat po ng aking video, update po kayo anytime. Thank you very much po and welcome po kayo anytime sa aking YouTube channel.